Wala silang kasalanan! Wala! Wala!
May atraso sa amin ng tatay mo!
Sabi sa akin nung isang lalaki, kailangan namin tong gawin sa inyo kasi may kasalanan ng daddy niyo sa amin.
Walang robbery eh. Nung naghiwalay ng father niya, tsaka nag-grab ng opportunity ito, wala na yung lalaki, pero matagal na may gusto. Kaya lang, nakadrugs, nag-freak out.
Apat na miyembro ng pamilya Payumo ang pinatay habang nasa loob ng kanilang tahanan sa Santa Rosa, Laguna. Kabilang ang ina na si Nancy at mga anak na si Joanna Rose, Maria Angela at John Anton. Nagtamo ng mga saksak sa katawan ang bawat biktima. Samantala, swerte namang nakaligtas sa madugong krimen ang isa sa mga anak ng biktima na si Helen at naging saksi sa mga naganap noong September 9, 1995. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Muli nating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang buong katotohanan sa Payumo Massacre dito sa CrimeKlasik.
Ito ang tahanan ng pamilya Payumo sa Panorama Subdivision sa Santa Rosa, Laguna. Kwento ni Helen Grace, bunsong anak nina Angelito at Nancy, punong-puno raw na masasayang alaala ang kanilang pamilya.
Ang hindi ko lang makakalimutan nung buo pa kami, siguro yung every time na yung nag-outing kami ng family ko, pagka kunyari may mga outing activities yung daddy ko.
Ngunit may mga pagkakataon din daw ayon kay Helen Grace na hinahamon ng pagsubok ang katatagan ng kanilang pagsasama.
Dati, syempre nung buo pa kami, happy naman, pero syempre hindi mawawala sa mag-asawa, sa mami at daddy ko, yung nag-aaway sila, nagtatalo. Pero part na rin yun siguro ng family namin. Siguro mga 11 years old ako nung nangyari yon. Tapos siguro naghiwalay sila ni mami, siguro mga 3 years na rin. Kumilang bahay na, kumabilang bahay na, yun, si daddy.
Sa paghihiwalay ng kanilang mga magulang, labis daw itong dinamdam ng kanyang ina na si Nancy.
Nakikita namin mami ko na umiiyak, lagi naglalasing, ganun. Siyempre, hindi mawala sa amin mga anak na maapektuhan din kami.
Kaya naman mas lalo raw naging malapit si Helen Grace sa kanyang ina.
Yung sa mga kapatid ko, talagang almost halos lahat ng trabaho sa bahay, sinushoulder ng mami ko. Hindi niya pinakikilos yung mga kapatid ko. Hindi niya pinaglalaba kung ano-ano, yung mga ganun.
Ito rin daw ang naging daan upang mas maging matibay ang kanilang pagsasamahan bilang magkakapatid. Tumayo raw na ama't ina sa kanilang magkakapatid ang nanay na si Nancy.
Open naman yung mami ko sa mga kapatid ko. Basta yung pupunta yung mga manliligaw niya sa bahay, yung manliligaw ng mga kapatid ko dito sa bahay. Tapos ayaw niya yung nakikipag-meet, yung nakikipagligawan sa labas.
At noong ika-8 ng Setyembre taong 1995, masaya pa raw na dumalo sa isang party ang mga mag-iinang Payumo sa Panorama Montessori School.
Nagkasabay kasi sila eh, yung dalawang ate ko. Nagkasabay sila ng year. Tapos, nung time na nag-acquaintance sila, hindi ko alam kung acquaintance or JS eh. Si Ate Maan, nakuha pa siyang Star of the Night noon. Tapos, happy naman. Kasi happy naman kami nung time na yun, nung gabing yun.
Matapos daw ang kasiyahan na kanilang dinaluhan, agad din daw nagdesisyon ng mag-iina na umuwi sa kanilang bahay.
Siguro mga around 1, mga ganun. Pero after naman nun, ako kasi yung unang natulog. Pero sila, nung mga kapatid ko, yung mami ko, nag-picture taking pa sila sa labas.
Una raw nagpahinga si Helen Grace ng gabing iyon, ngunit sa gitna raw ng kanyang pagkakatulog, ginising daw siya ng isang madugong pangyayari. Ang kanyang ina at mga kapatid natagpuang patay at naliligo sa kanilang sariling dugo.
Parang alam mo yon, yung na-shock ka sa nakita mo. Tapos, lumapit ako noon. Tapos sabi sa akin, dumapa ka. Tapos, dumapa ako. Nung pagkadapa ako, piniringan ako.
Noong gabi rin daw na iyon, isang kasamahan sa trabaho ang naghatid kay Lito ng masamang balita na nangyari sa kanyang pamilya.
Nung mangyari kasi yung massacre sa amin, ang daddy ko noon, nasa office sa Nyugan.
Ano-ano ang mga naganap nung hating gabi ng September 9, 1995 at sino-sino ang mga taong nasa likod ng walang awang pagpatay sa mag-iinang Payumo.
Walang robbery eh. Nung naghiwalay ng father niya, tsaka nag-grab ng opportunity ito, wala na yung lalaki, pero matagal na may gusto. Kaya lang, nakadrugs, nag-freak out.
Ayon sa naging investigasyon ng mga otoridad, apat na sospek ang itinuturong nasa likod ng pagpatay sa pamilya Payumo.
May atraso sa amin ng tatay mo!
Nagkaroon daw ng alitan ng mga sospek sa pamilya na nauwi sa isang karumal-dumal na krimen. Ayon kay Helen Grace, nung gabi noong September 8, 1995, bago mangyari ang krimen, magkakasama pa silang mag-iina na umuwi mula sa isang kasiyahan. Ang masayang pagsasama-sama ng mag-iina, magwawakas na pala nung gabing iyon.
Walang...
Base sa investigasyon ng mga otoridad, wala raw anumang senyales na puwersahang pumasok ang posibleng sospek sa tahanan ng pamilya Payumo.
Kasi ang unang pag-imbestiga namin, na walang forcibly entry. Walang sinirang bintana o ibig sabihin, kusang pinapasok sa loob. So, ang mga suspect at that time eh, under the influence of drugs.
Bagamat musmus pa lamang noong naganap ang krimen, sariwang-sariwa pa rin sa alaala ni Helen Grace na nooy 11 taong gulang pa lamang noon ang bawat detalye ng pangyayari sa masaklap na sinapit ng kanyang mga mahal sa buhay.
Nakatulog na ako. Tapos bigla na lang nagising ako.
Kasi may nagkakagulo. Tapos yung ate Joanne ko nga, sigaw ng sigaw ng mami, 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 ganun ng ganun.
Kapitbahay, tulungan niyo kami! Mga kapitbahay, tulungan niyo kami!
Sa kwarto namin, magkakapatid. Ang nandun lang, yung second kong sister, si Ate Maan, tsaka ako.
Ano yun? Ate, ewan ko eh.
Nagpupumilit siyang lumabas ng pintuan. Hinila ko yung damit niya. Sabi ko, saan ka pupunta? Tapos sabi niya, pabayaan mo nga ako. Di, ayun, pinabayaan ko na siya, lumabas na siya. Isipan ko nga na magtago sa ilalim ng kama namin.
Wag po! Parang awa niyo na! Wag po!
Yung parang hindi na rin ako mapakali nun sa loob ng kwarto kasi ako na lang yung natitira eh. Ang ginawa ko, lumabas na rin ako. Hanggang sa nung paglabas ko, nakita ko nga yung mami ko.
Ngunit hindi rin nakaligtas si Helen Grace sa kamay ng mga sospek.
Tapos yung kuya ko, nandiyan naman sa may salas, sa may TV namin. Tapos yung ate ko nakahiga naman sa set. Tapos yung ate Maan ko nakasama ko sa kwarto na lumabas din, tinatali pa lang siya sa may dining table. Hanggang sa may nagpalapit sa akin lalaki na sabi sa akin, "Hoy, halika nga dito." Tapos yun, nang dahil, ano yun eh, parang alam mo yun, yung nashock ka sa nakita mo. Piniringan ako, tapos tinalian ako sa kamay, patalikod. Tapos tinali din yung paa ko. Tapos nung habang tinatalian ako, narinig ko yung mami ko. Sabi niya, "Imoy, kung ano yung kailangan mo sa amin, sa akin mo na lang gawin or sa akin mo na lang kunin. Huwag mo lang sasaktan mga anak ko."
Po, Diyos ko po, parang awa niyo na, huwag niyo ako sasaktan. Anong kasalanan namin? Po, Diyos ko po, anong gagawin niyo sa akin? Parang awa niyo na. Anong gagawin niyo sa akin?
Kwento pa ni Helen Grace, isa-isa silang tinali ng mga sospek at dinala sa master's bedroom ng kanilang bahay.
Nag-uusap sila, sabi nila, "Pare, ano nang susunod na gagawin natin?" Tapos sabi nung isa, "Bahala na pare."
Bakit niyo po ba ginagawa sa amin to? Ano po ba kasalanan namin?
May atraso sa amin ng tatay mo!
Sabi sa akin nung isang lalaki, "Kailangan namin tong gawin sa inyo kasi may kasalanan ng daddy niyo sa amin." So, hindi na ako nag-attempt na itanong pa kung ano.
Para kay Helen Grace, tila isang malagim na bangungot para sa kanya ang bawat kaganapan na nahagip ng kanyang mga mata noong mga oras na iyon.
Nakita ko, kahit na nakapiring ako, kasi maluwag yung pagkakapiring sa akin.
Hanggang sa sinapit ng bawat miyembro ng pamilya Payumo ang kanilang katapusan.
Sinaksak yung mami ko. Ang sunod na nangyari noon, sinaksak naman yung ate ko, si Ate Joanne. Tapos si Ate Maan. Nung sinaksak na ako sa leeg, inikot-ikot pa yung patalim sa loob ng leeg ko. Kasi nagawa ko pang magpatay-patayan nun eh. Si Ate Maan dapat, buhay pa siya. Kaso, sumigaw siya. Sabi niya, ay, aray, ganon, parang ganon. Tapos, ang ginawa sa kanya, binalikan siya, pinagsasaksak ulit na marami ng ano.
Subalit si Helen Grace, tila inadya ng tahanan na mabuhay.
Pinigil ko yung hininga ko para isipin nila patay na ako, ganon. Tapos, nung sinaksak ako sa tagiliran, dito, yun, doon ako nawalan ng hininga. Nung nangyari yung saksakan, sa ibabaw kami ng kama, lahat kami, nakadapa. Pero nung madatnan ako dito sa bahay ng mga rescuers, nakaupo daw ako na nakasandal sa pader ng kwarto.
Ayon sa sinumpang salaysay ni Ellen Marges, kapitbahay ng mga Payumo at isa sa mga unang rumesponde sa pinangyarihan ng krimen.
Helen?
Bandang alas 11 ng umaga nang ipatawag nito sa anak na si Maay Marges, si Helen Grace, sa kanilang bahay upang sabay na pumasok sa eskwelahan.
Helen! Tao po!
Subalit bumalik daw ang anak nito, gayong walang sumasagot sa tahanan ng mga Payumo.
Mare? Mare? Nancy!
Ilang sandali pa ay minabuti na ni Ellen na puntahan ang iba nilang kapitbahay upang silipin ang nasabing bahay.
Saklolo!
Bandang 2:00 ng hapon na nang matagpuan nila ang mag-anak na wala ng buhay.
Mare!
Ayon naman sa salaysay ni Danilo Guevara, isa rin sa mga kapitbahay at mga unang rumesponde. Napansin nitong humihinga pa si Helen Grace kung kaya't dali-dali nitong itinakbo sa pinakamalapit na ospital. Base sa autopsy report na inilabas ng NBI o National Bureau of Investigation, nagtamo ng 11 saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang ina ni Helen Grace na si Nancy. Si Joanna naman ay nagtamo ng 29 na stab wounds. Si John Anton may 13 stab wounds. At si Marie Angela, 22 saksak. Habang ang bunso sa mga magkakapatid na si Helen Grace na milagrong nabuhay at nakaligtas sa kamatayan. Ayon sa sumuring doktor sa kanya, nagtamo rin ito ng mga saksak sa iba't ibang parte ng katawan.
At nang magkamalay si Helen Grace matapos sa mga naging kaganapan, nagbigay ito ng testimonya sa korte.
19 days yata nung nagkaroon na siya ng malay, no? Na nakarecover na siya from coma. Nagbigay siya ng statements. Ang binigay niya statements noon, pinipinpoint niya ito sina Jojo Ramos, si Alan Cruzata, at saka yung Ibanez. Ito yung tinatawag na hip-hop boys na taga ron din sa Panorama Ville.
Subalit makaraan ng ilang buwan, binago ni Helen Grace ang nauna nitong testimonya sa maari sanang pagkakakilanlan ng mga sospek.
Ang sinasabi niya rin, natatakot siya nung unang siyang magbigay ng testimonya implicating the hip-hop boys, sina Jojo Ramos na nga, na natatakot siya sa kanyang ama dahil itong ipipinpoint niya ito sina Maximo Delmo, kasi ito si Maximo Delmo lumalabas na kaibigan matalik pala nung ama niya na si Angelito.
Apat na salarin ang lumutang sa naganap na investigasyon base sa binagong statement ni Helen Grace.
Lumalabas na ang mga principal suspects na gumawa ng krimen ay si Maximo Delmo, Edmond Delmo, Francisco Kit Lapis at si Danilo Lapis. Yun, si Francisco at saka si Danilo ay magkapatid. Si Francisco Kit Lapis ay nakatira naman to sa Cabuyao, Laguna. Siguro mga 30 minutes lang yung biyahe niya from doon sa residence niya papunta doon sa Panorama Ville. Ito naman si Maximo Delmo, taga roon din naman, kalugar mismo nung mga biktima.
Na magkaroon ng cross-examination ng mga otoridad, tila sa sariling bibig na rin ng isa sa mga sospek nanggaling ang katotohanan at pag-amin sa naganap na krimen.
Ito base na rin doon sa admission ni Danilo Lapis. Ito yung nag-confess ng pangyayari ng buong krimen. At ina-admit niya naman doon sa confession niya na isa siyang lookout nung mangyari yung krimen, no? Nasa loob ng bahay si Maximo Delmo, Edmond Delmo, at Francisco Lapis.
Ang maganda nun, sabi ni Helen Grace sa salaysay niya, hindi niya nakita si Danilo Lapis. Sabi naman ni Danilo Lapis sa salaysay niya, narinig niya si Helen Grace sa loob. So tama, kasi hindi nakita ni Helen Grace. Tama, kasi sinasabi ni Danilo, nag-stand as lookout siya.
O Imo, 10 oras na ng gabi, napasugod kayo. May problema ba?
Timo, anong problema mo?
Manahimik ka!
Bakit mo ako tinulak?
Ayon sa mga otoridad, hindi pagnanakaw ang naging motibo ng mga sospek. Wala rin daw planong patayin ang mga biktima.
Mukhang gusto nilang mag-inom sa loob at kausapin ni Maximo si Nancy. Nagkaroon ng palitan ng paliwanagan nito si Nancy at saka si Maximo doon mismo sa loob ng bahay. Parang meron silang pinag-aalitan na dalawa.
Base sa panayam ng mga otoridad kay Danilo Lapis na isa sa mga sospek, may plano raw si Maximo Delmo na puntahan ang tahanan ng mga Payumo upang bisitahin si Nancy na asawa ni Angelito.
Walang robbery eh. Di ba? Kailangan pag magnakaw ka, meron kang dala na, nakaready na yung mga gamit mo. Ibig sabihin, ang ano lang is, nung naghiwalay ng father niya, tsaka nag-grab ng opportunity ito, wala na yung lalaki, pero matagal na may gusto. Kaya lang, nakadrugs, nag-freak out.
Sa bawat detalyeng nakalap ng mga otoridad, base na rin sa salaysay ni Helen Grace at ng sospek na si Maximo Delmo, unti-unti nilang napagtatagni-tagni ang bawat pangyayari at ang naging motibo ng mga sospek upang isagawa ang madugong krimen.
And Edmond Delmo, guilty beyond reasonable doubt as principal to the crime and frustrated murder on one count.
Wala naman kami kasalanan dyan eh. Bakit kami mahatulan?
Habang dinirinig ang kaso ng pamilya Payumo, pansamantalang kinupkop si Helen Grace ng mga kawani ng Department of Justice. Hindi naging madali ang buhay para kay Helen Grace nang mawalay ito sa kanyang ina at mga kapatid.
Kung siguro kung buhay sila, yung hirap at sakit, pagtitiis, hindi ko mararanasan. Siguro lang. Tapos, siguro makakapagtapos din ako ng college.
Matapos ang sinapit ng pamilya Payumo, hindi raw naiwasan ni Helen Grace na magtampo sa kanyang ama, na sana'y kumupkop at sumuporta sa kanya habang dinidinig ang kaso.
At the age of 15, naging independent na talaga ako. Kasi si daddy, hindi naman niya ako, alam mo yun, yung parang inaruga, parang hindi inalagaan, hindi sinustentahan, parang alam mo yun, yung para sa akin na, yung feeling ko lang na siguro kahit sabihin kong legal ako, unang family ako, parang baliwala lang sa kanya ako.
Bumagsak sa kamay ng mga otoridad ang apat na sospek na sina Maximo Delmo, Edmond Delmo, at ang magkapatid na sina Francisco at Danilo Lapis. Noong taong 1997, kinasuhan ang apat na sospek ng kasong 4 counts of murder at 1 count of frustrated murder.
And Edmond Delmo, guilty beyond reasonable doubt as principal to the crime and frustrated murder on one count.
Wala naman kami kasalanan dyan eh. Bakit kami mahatulan?
Nag-iwan ng mga pilat sa katawan ni Helen ang madugong nakaraan ng kanyang pamilya. At sa tuwing nakikita niya raw ito, patuloy itong magpapaalala sa bawat sandaling kasama niya ang kanyang ina at mga kapatid. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.